Mga Kagora Bells, mga unta. Ayan ang ulam ko, oh. Ito yung pancit canton at saka kanin. Yan lang.
Wow!
<laughs> Sino nakarelate dyan? Ang ulam ko lang ay pancit canton tapos rice. Ayan guys. Mga unta. Kaunta. Ah. Mga unta. Kaunta guys. Pancit canton. Pancit canton lang ang madali-dali talaga. Tapos may rice. Gutom ka? Gutom kayo pagikan sa trabaho. Marami na madali-dali kaon. Thank you for watching. Masarap talaga guys ng pancit canton. Pancit canton lang talaga ang mabilis natin lutuin lalo pag nagmamadali tayo. Diba? Aminin nyo yan. Dami nakarelate nito. Kasi maraming, lalo pag nagmamadali tayo sa trabaho, pag madali lang tayo maka makaluto, mabilis na itong lutuin. <clears throat> Kaya kain tayo. Mmm. Lami. Lami guys. Mm. Kaon. Kaon. Mm, kaon. Nagutom talaga ako guys sa trabaho. Gutom na gutom ako. Ito lang yung mm, ano ko. Kasama na pahapunan. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the bell button below para ma-update kayo sa mga bago kong videos. See you to my next video. Bye! Amping tanan! Mwah!